Mga pisikal na pagpapagaling at espiritual na paglilinis. Bilang patotoo sa kanila, mababasa po ito sa huling bahagi ng Matthew chapter 8 verse 4. O Panginoon naming Ama, marami pong salamat sa bagong araw po na ito. Tulungan niyo po kami, Ama, talaga maintindihan ang mga bagay-bagay na ito na ituturo niyo po sa amin. Alam po namin, Ama, na talagang iba po ang gumawa ng devotion tao, pero kayo po ang nagbigay ng inspirasyon para sa Kanya na maihatid po ang inyong mensahe para sa amin. Panginoon, naway sa puso namin, intindihin po namin ang iyong mga turo at naway, Lord, lagi namin tinitignan kung ayon po nga sa inyong salita ang mga natuturo sa amin. Dahil ang tunay na turo ay galing lagi sa inyo. Lahat ng kabutihan ay galing lagi sa inyo. Marami pong salamat, Panginoon, sa taong gumagawa ng devotion na ito at naipapamahagi po namin sa Tagalog. Panginoon, patawarin niyo po kami sa mga kasalanan namin at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang mahimalang pagpapagaling ni Kristo ay mahalaga sa kanyang ministeryo sa lupa. Nagpakita sila ng tunay na pagmamalasakit sa pangangailangan ng tao at nagpatotoo na siya ay Diyos. Ngunit ilang ulit na sinabi ni Jesus, alin ang mas madali? Ang sabihin, ang iyong mga kasalanan ay pinatawad na, o ang sabihin, bumangon ka at lumakad? Ngunit upang malaman ninyo na ang Anak ng Tao ay may otoridad sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan. Mababasa niyo po ito sa Matthew chapter number 9, verse 5 to 6 at cross-reference po sa Mark chapter 2 verse 9, sa Luke chapter 5 verse 23. Ang mga himala ng pagpapagaling ay naglalarawan lamang ng paglilinis ng kasalanan na siyang pangunahing layunin ni Jesus sa loob ng plano ng pagtubos ng Diyos. Ang pagpapagaling sa ketong ay isang lalong makapangyarihang ilustrasyon dahil ang pisikal na pagkasira nito ay kahanay ng espiritual na pagkasira ng kasalanan. Ang pagpapagaling ng Panginoon sa ketong ay nagpapanumbalik sa mga tao sa pagsasama-sama ng tao kung paanong ang kanyang paglilinis ng kasalanan ay nagpapanumbalik sa kanila sa banal na pagsasama. Ang simbahan ngayon ay madalas na nabibigo upang prangkahin ang mga individual sa kakilakilabot na pagkasira ng kanilang kasalanan. Sa halip na lumapit kay Kristo sa pamamagitan ng paggawa ng isang emosyonal, magandang pakiramdam na desisyon, kailangan matanto ng mga tao ang kanilang mga kasalanan at dalhin sila sa Diyos para sa paglilinis. Ulit, Kesa po sa paggawa ng isang emosyonal o magandang pakiramdam na desisyon, mas o dapat kailangan matanto ng mga tao ang kanilang mga kasalanan at dalhin sila sa Diyos para sa paglilinis. Ang tunay na pagbabagong loob ay nangyayari kapag tulad ng ketongin, ang mga makasalanan ay nagpapahayag ng kanilang pangangailangan at mapagkumbabang hinahangad ang kanyang pagpapanumbalik. Tulad ng taong ketongin, ang mga makasalanan ay tumatakas kay Kristo bilang kanilang tanging pag-asa para sa kaligtasan mula sa kanilang walang magawang kalagayan ng pagkawala. Katulad muli ng pagpapagaling ng unang kinakailangan ni Jesus para sa mga bagong convert ay ang kanilang pagsunod sa kanyang salita. Pagkatapos lamang na magpakita ng bagong buhay ng kabutihan, maaari silang makapagbigay ng wastong patotoo sa ginawa ng tagapagligtas. Tanungin ang iyong sarili, makatarungan bang sabihin na ang pagiging makasalanan ay madalas na pagsimula ng sakit? Tiyak na walang pangkalahatang sagot sa tanong na ito. Ngunit paano mo magagamit ang mga oras ng limitasyon, kahinaan, o pagkakulong upang hayaang suriin ng Diyos ang iyong puso at palalimin ang iyong pagnanais na sundin Siya? O Panginoon naming Ama sa langit, marami pong salamat sa makapangyarihang mensahe po ninyo. Panginoon, naway katulad po ng ketongin, yung mga tao pa pong hindi pa po talagang tumatanggap kay Kristo Jesus bilang kanilang tagapagligtas, ay ganoon po ang kanilang matanto at maalala rin po namin, Panginoon, na ganito ang aming maalala o matanto na kami ay makasalanan. Kami ay may kasalanang hindi magagamot, hindi matatanggal, at itong kasalanan ito ay dadalhin kami sa kamatayan, Panginoon. At kailangan ka namin, Panginoon. Sa mga hindi pa po ligtas, sana'y talikuran nila ang kanilang mga kasalanan na ito at talagang mula sa kanilang puso ay talagang aasa, hahanap-hanapin ka, hahabol-habulin ka ng buong pagmamahal para ikaw ay kanilang gawing Panginoon. At kami mga ligtas, Panginoon, ay maalala po namin ang mga bagay na ito lagi para hindi po kami maging mayabang, kundi lagi kaming punong-puno po ng pagpapasalamat at kasiyahan dahil kayo po ay nandoon at iniligtas kami sa madilim na parte ng aming buhay at binigyan niyo po kami ng kasiyahan at buhay na walang hanggan.
Marami pong salamat, Panginoon, at ipinapanalangin po namin ito sa ngalan ni Jesus. Amen.
Ulit po, itong mga devotion na po na ito ay galing po sa gty.org. Ang nakalagay po doon ay English, itinatranslate lang po natin sa Tagalog. Itong devotion na ginagamit natin ay galing po doon sa Life of Christ.